For today's video,
Ah.
Part 2 po ng aming pagtatanim.
Ayan ko.
So, ang gagawin po natin ngayon is ipaplasta natin yung lupa na tatamnan. Kaya namin pinaplasta kasi lalagyan natin ng mulch.
Merge. Oh.
Plastic mulch.
Plastic molds. Yan.
Kasi pag hindi natin tinanggal yung mga dumi-dumi, sa nipis po ng plastic mulch, mabubutas po yung plastic mulch natin.
Sumama ka dyan.
Kaya, siyempre, namunan tayo dyan.
Ayun.
Huwag natin ngayon na basta-basta na lang masira, baka magamit pa natin sa pangalawang cropping natin.
So, kailangan natin linisan. Crafting.
Di napakalaking bagay.
Ah, so, ayun ang purpose pala ng plastic mulch. Ano? <laughs>
Yun po yung purpose ng plastic mulch.
Plastic mulch o plastic molds?
Kaya tayong mga farming, kailangan maging mautak din po tayo.
Oh, yan.
Hindi basta-basta na nagtanim lang po ng
Take note po yan ah.
plano at kailangan maging wise din po tayo. Para sa kusina ba?
<laughs>
Kung nagluluto tayo, siyempre, umayos din tayo sa ano, sa panlasa.
Aping dapat ano, magtanim din kayo ng sibuyas.
Kailangan respeto din po tayo dyan.
Ano, nagmay tayo pang sibuyas ni.
Ang ganito rin po yung kunting tiyaga lang po, mga kaparmer.
Di ba?
Adi ko kumana karatilya. Kasi dulo dito ni tatakupan na.
Sibuyas ngamin nakuha namin nakuha ti maintenance ano.
Tagaya. So, ayun mga kaparmer.
Mga kaparmer, asan ang energy ng kaparmer natin? Hindi na masyadong nagsasalita. Ayan.
Ako nga pala si kuno mata kasi si Budok Mall.
<laughs> Ayan po yung
Mga kaparmer, baka hindi nyo po ako nakikilala, ako nga pala si Boy Suka.
<laughs> Boy suka.
Ba't naging Boy Suka?
Ulam pa lang, maasim na.
<laughs> Ay, apo.
Boy Suka.
Boy suka. Sige.
Hindi po basta-basta yung ano buhay ng mga farmer, kaya dapat irespeto natin sila.
<laughs> Tama. Kung walang farmer,
Kasi kung walang farmer, wala po kayong kakainin sa hapag.
oo, magugutom yung mga ano.
Magugutom tayo mga ano, mga
Saka ako mga kaparmer, kahit araw-araw po akong nagulam ng gulay, secure po yung ating mga kidney, hindi po hirap.
Tulad nung ulam ko lang ng ulam ng masasarap na karne, mas pipiliin ko na lang po yung tanim kong gulay kasi malaking benefit sa katawan natin yan, mga kaparmer.
Mas masustansya. Kaso lang, ang problema, nagiinom ka, wala din. Pero at least, kahit papano,
Ah.
Halimbawa, kung halimbawa 10 piso na lang yung pambili mo ng sahog, mga kaparmer, bilhin na ka na lang ano, dilis, may pansahog ka na.
na-survive niya yung ano.
Yung mga pinong ano, pinong hipon, talagang 10 piso, may sahog ka na.
<laughs>
Oh, ayan guys, watch nyo kami.
Yeah.
Ilalagay na po namin yung plastic mulch dito sa pagtatamnan namin ng ano, sitaw.
Yes. The fun part using.
Lagi di mo Ilocano, baka di kayo makataros Tagalog, Ilocano ba? Taka, aramidon mit tinini. Ikabil na di plastic mulch.
<laughs>
May kabil mi di plastic mulch. Tapos mulaan mi ti utong. In English, we have to install first the mulch, and then we are going to plant it the string beans.
Yeah, perfect.
So watch out, guys, for this vlog.
What? Yeah. Yes, so we i-update namin kayo. This is gonna be fun.
To those people don't understand Tagalog or Ilocano, so I can speak English too. Just a little bit while.
<laughs> Mayata. Plastic mulch.
Ba't ka na ta? Masudsid.
Ay, sorry.
Patinin, ta video na kami habang tuloy mo na na di kon.
Ate, kuwanta pa natin eh.
Ay, plus tanta pa ate kasen.
Ah, latag pa dyan.
Ipus ko biit.
Ha?
Dapat adak ko mga uniform yung mata na nagparparming. <laughs>
Sunset Water Sport Country. <laughs> Farming. Sunset Water Farming. <laughs>
Sunset water farming. <laughs> Kung may water sport, may farming din. Oh, ang galing.
No. Nadatigis kahit na matutag mula pa nito. <laughs>
<laughs>
Adagay din mo. <laughs> Adagay na.
Adagay namat na ka sa nagmula.
Un.
Yung mga guest po na gustong matuto sa pagtatanim, welcome po kayo dito.
<laughs> Tuturon.
Tuturuan po kayo. 400 401 hour kanang for tutor.
Yung mga guest.
<laughs> Met animal. Dapat agmula tayo pe pichay, pitpichay. Amin, amin, sari-sari, kasla dyan da bahay kubo. Ano?
Dalay mo ta.
Dimbalan ditay nililo ijay, ayan megtugtugaw. Tapos kwa, timalyaw ajay kwa, ajay Amerikano. Tapos nililimat, timalyaw, tapos kwa, kanana. Aglili ka ajay kwa. Puraw.
Ano na gana dyan?
She's cute, kunana. She's like, ata di anak ni Alvin, kunak. Oh, karprupa na ni Alvin, kunana mo.
Mix with niya na dyan. Tamdi sa ka na, miyan lata.
<laughs>
Kanini. Tiprong.
Dati mo ko na.
Dapat nag-gloves ka gamin ko, kasi.
Hindi, dati ni.
Ay, adi ko na.
Ay, pinay mo. May ngaro data, ano matrino?
Kung na yan, nagmayaton. So guys, ito na po yung kaganapan sa ating day 2 of farming.